Ayan, lalagay na yung crabs. Ayan. Magluluto si Mama ng kare-kare. Hi, Ma.
Hello.
Seafood kare-kare. Ayan. Ano una, Ma?
Gisa ka ng bawang, lagay mo yung sibuyas, lagay mo yung kamatis,
Bawang, sibuyas, kamatis.
hanggang sa maluto siya dyan sa mantika. Tagal ba yun?
Ayan.
Lulutuin ko pa yun. Stop mo na.
Tips para magluto ng seafood kare-kare. Halo lang ng halo hanggang maging ano,
Na madurog siya.
madurog yung kamatis.
Oo, yung kamatis.
May kamatis pala yung kare-kare, no?
Oo, gigisa mo kasi yun.
Tignan muna natin yung mga ibang ingredients. Andun siya sa table. Ayan, may bagoong. Gumawa na si Mama. Meron din ano to, prinito ma o inihaw? Ano?
Isa lang ipiprito mo, yung ano, pechay saka sitaw, pakukuluan mo lang ha.
Yung itong sitaw. Pinakuluan lang ang pechay at sitaw. At yung talong,
Kakain ka, doon mo na lang ihalo sa kare-kare mo.
pinrito. Tapos, Pagkakain na, doon palang ihahalo yung itong mga nauna ng ingredients para mas masarap. Siyempre may hipon. Ang sarap. Ano ito mga pinakuluan o inano?
Ginigisa ko lang sa bawang.
Ginisa sa bawang yung hipon.
Luto na siya.
Siyempre may alimango, alimasag.
Alimasag.
Alimasag na napakasarap. May pusit. Ito ma. Nilaga din.
Pusit.
Ayan, ginisa sa bawang.
Ginigisa ko lang din sa bawang.
Ano yan? Peanut butter.
Salain ko to eh. Kasi may gusto mo ba?
Tapos iyan ulit, magluluto. Ginigisa pa rin. Amoy pa lang nagugutom na ako, ma. <laughs> Yeah. Mapaparami na naman kain natin ito. Yes, ilalagay na yung peanut butter. Wow.
Parang ayaw naman lumusot yung butter. Masala lahat. Pinong-pino pala ito. Yung salaan.
Tapos ano matitira doon sa gagawin mo sa matitira? Lagyan ulit ng tubig?
Buksan ko ulit ng tubig. Sayang, di ba? Ayan o. Wala. Para maiwan lang yung ano, malalaki. May gas-gas kasi yun. Ayan o, ang dami to. Ang lalaki.
Yan.
Hindi na lumusot na lalagyan ko ulit ng tubig.
Lagyan ulit ng tubig. Singit ko lang yung breakfast ko for today. Hot dog and bread and coffee. Yan yung natira kanina. Nilagyan ulit ng mainit na tubig.
Ayan, maano na to. Malabnaw na siya. Lumusot. Tignan mo na yan, ang dami malalaki. Ano? Ayan. Hindi gas-gas.
Sasalain para hindi sumama yung mga Yum, yum. Yan. Halo-haluin lang, ma. Halo-halo.
Parang kulang pa sa lasa. Lagyan natin doon. Ano tayong ano doon, peanut.
Dadagdagan para medyo malabnaw.
Lapot.
Ay, malapot. <laughs> Dadagdagan ng peanut butter para medyo malapot.
Pangit na masyado malapot ninyo. Tama na.
Oo, tama na yan. Pangit medyo malapot talaga. Ayoko medyo malapot.
Tama na naman.
Tama na yan.
Kahit di na malabnaw lang.
Oo, gusto ko yung malabnaw lang. Para maraming sabaw. <laughs> Tapos papakuluan lang yan, ma.
Pag kumulo na yan, lagay mo na yung mga seafoods. Maluto na naman na yun, ilagay mo lang. Tapos yung gulay, pag kumain ka na, ipatong mo na lang. Kasi mga luto na yun. Para hindi malabog.
Dali lang pala magluto, no?
Oo.
Ang matagal dito yung mga pagpiprito, no?
Oo. Niluluto ko isa-isa. Kasi pag ilagay mo nini ng nakaganyan na yan, mayroon ng lapot, hindi na maluluto yung loob.
Ito, ano to?
Malansa na.
Galing, perfect. Yan, kailangan lutuin mo na isa-isa yung ingredients para maluto talaga hanggang loob.
Kaya ilagay natin bagoong para
Yan, lalagyan ng bagoong para mas maging malinamnam. Hindi asin, no, ma? Mas masarap pag bagoong.
Kunti lang kasi mamaya. Lalagay ka pa kung gusto mo.
Nangingialam kahit di marunong magluto.
Ihalo natin yan. Pag kumulo na yan, okay na yan.
Hintayin kumulo, tas okay na, ipapatay na. Nama?
Lagay lang Tayo mo lang.
I-flex lang yung bagong hikaw ni Mama. Wow! <laughs> Na-receive niyo na exchange gift nung Christmas.
Kita mo nagpunta ka, punta na, ikabit mo na ng lapel.
Oh, wow!
Hindi, may, ano gagawin mo niya, itatago mo. Siya nagkabit niya.
<laughs> Ayo.
Sige, hali.
Ayan na, nakulo na. Nakulo-kulo. Ang bango-bango. Nagugutom na ako.
Tikman natin. Hindi.
Hmm?
Sarap na.
Sarap na? Yes.
Tikman mo na. Tama na yung ano, tabang lang eh.
Love you, mother.
Matabang lang yan. Kasi lagyan mo pa naman ng bagoong pagkain mo.
Ayan. Ayan, lalagay na yung crabs. And then, hipon. Sarap. Ooh.
Puset.
Pusit. Anong meron ngayon, ma? Tapos na yung bagong taon eh.
Ha?
<laughs> Ba't naisipan mo mag-specialty?
Hindi ba gusto mo na noon pa?
Specialty?
Di ba?
Mm-mm. Kahit hipon nga lang, okay na, pero kinumpleto mo. And my vegetables pa.
Masarap kompleto.
Yum, yum.
Pag kumukulo-kulo na ng konti, patayin na natin.
Sarap.
Yan, yan.
Yay! Tapos na! So, yun na. Finish na magluto si Mama ng kare-kare. Mamaya magpo-post na ako ng pictures. Tapos, kain na tayo. Happy eating!